Matapos ang ilang sandali, nakayang pigilan ni Camus ang pag-iyak at pinunasan ang luha mula sa kanyang mga mata. Ipinahayag niyang hindi ito masamang bagay, sinasabi na kung ang isang tao ay nagpakita ng kalahating pagsimpatya, papatayin niya ito. Tiningnan si Vikir at inanunsyo niyang hindi ito ang oras para sa lungkot at kinakailangan niyang mabilis na makabawi sa kanyang katinoan at maghayganti. Iniobserba ni Vikir ang lakas at determinasyon niya, kinikilala na ang mga babaeng bayani nga'y totoong naiiba. Iniabot niya ang kanyang kamay patungo kay Camus, sang-ayon sa kanyang damdamin. Gayunpaman, bago niya makuha ang kamay nito, isang malakas na tinig ang narinig, tila kamukhang tunog ng kampana. Tinanong ni Vikir ang pinagmulan ng tunog, at bumangon si Camus, ipinaliwanag na ito ang senyal na nagpapabatid sa kanila ng isang pag-atake ng mga barbaro. Sinabi ni Vikir na mabilis nga ang pagdating ng oras para sa paghihiganti niya. Sa isang lugar sa labas ng kuta, isang grupo ng mga barbarong babae ang nakaupo sa mga puting lobo, armado ng mga palaso at pana sa kanilang mga kamay. Ang kanilang pinuno ay naghanda ng palaso at ipinutok ito patungo sa mga bantay na nakatayo sa mga pader ng kuta. Nahuli sa kawalan, ang mga gwardya ay hindi nakapag-react sa oras, at ang arrow ay nagdulot ng isang mapangwasak na pagsabog sa kanilang paligid. Pagkatapos ay inutusan ng barbarong babae ang kanyang mga kasama na magsimulang umatake. Ang barbarian, kasama ang kanyang mga lobo, ay nakibahagi sa isang matinding labanan laban sa mga sundalo ng angkan ng Morg. Ang mga lobo ay sumalakay ng may kabangisan, habang ang mga barbaro ay nilaslas ang kanilang mga kaaway. Gumamit sila ng mga lubid upang atali ang mga leeg ng mga sundalo, na nagpapahina sa kanila. Saktong paglalahad ng magulong eksena, dumating si Vikir at nasaksihan ang malagim na tanawin. Iniisip niya kung napakabilis niyang nakarating, pinagmamasdan ang matinding labanan sa pagitan ng mga sundalong Morg at mga barbaro. Biglang may lumipad na lubid papunta sa kanya at nakapulupot ng mahigpit sa leeg niya. Tinignan ni Vikir ng may tanong na tingin sa harap at napagtanto na maingat na ginamit ng dalawang batang barbaro ang mga tali upang mahigpit na atali ito sa kanyang leeg. Sila'y nagsalita sa kanilang sariling wika, na nagbabanggit ng kung ano tungkol sa paghuli ng isang mahusay na target at maganda ang takbo ng pagsusuri sa mga mapapangasawang lalaki. Napagtanto ni Vikir ang kanilang intensyon at naisip sa kanyang sarili ang tungkol sa mga barbaro na naghahanap ng mga asawa. Naisip niya na sila ay kumukuha ng mga tao upang maging manliligaw, na naglalayong magparami ng isang nakatataas na lahi para sa kanilang tribo. Mabilis na hinawakan ni Vikir ang lubid at inindayog ito, dahilan para mapadpad sa ere ang mga babaeng may hawak ng tali. Sinabi na lang ni Vikir na hindi siya maaaring maging asawa nila at baka engaged na siya.
Habang ang dalawang barbarian na babae ay bumagsak sa lupa, ang mga lalaking barbaro ay nakamasid sa gulat. Nagsimula silang maghanda para sa isang pag-atake ng palaso, hindi sigurado sa kaakibat ni Vikir. Tinanong ng isa sa kanila ang kanyang kasama kung si Vikir ay bahagi ng puwersa ng kaaway. Hindi napigilan ng sitwasyon, hindi umatras si Vikir. Matapang siyang sumulong, dumiretso sa mga paparating na arrow. Sa kanyang isip, naalala niya ang sabik na kahilingan ni Hugo para sa kanya na iwasang magsimula ng isang labanan bago sumali sa pangunahing puwersa. Pinag-isipan niya kung dapat ba niyang hintayin na dumating ang pangunahing puwersa. Nang may determinasyon, hinugot ni Vikir ang kanyang espada at mabilis na pinutol ang mga paparating na arrow na may tumpak na mga hampas, na nagpapakita ng kanyang husay at liksi. Nagulat ang mga barbaro sa ipinakitang husay ni Vikir at nagpahayag ng kanilang hindi paniniwala. Gayunpaman, panandalian lang ang kanilang sorpresa nang nilamon sila ng biglaang pag-atake ng apoy, dahilan para mapasigaw sila sa sakit. Si Camus, na gumamit ng fire spell, ay lumitaw sa likod ni Vikir at ipinahayag ang kanyang galit sa mga barbaro, na nagpahayag ng kanilang pagkamatay. Nagulat si Vikir kay Camus nang mapagtanto niyang ginawa niyang dagat ng apoy ang buong lugar. Tinanong ni Camus si Vikir kung gumagamit siya ng likidong aura, na nagpapahiwatig na kinikilala niya ang kanyang mga kakayahan bilang isang graduator. Sinabi niya na alam niyang siya lang ang lalaking para sa kanya. Kinumpirma ni Vikir na nakatanggap siya ng utos mula sa patriarka upang maiwasan ang mga labanan hanggang sa muling pagsasama-sama sa pangunahing puwersa. Hindi napigilan, sinimulan ni Camus ang maraming spell at tinanong kung ito ay isang utos mula sa Patriarch ng Baskerville. Pagkatapos ay iginiit niya na ang isang Baskerville ay dapat umiwas sa pakikialam, dahil nilayon niyang alisin ang lahat ng mga barbaro. Nagpakawala si Camus ng sunod-sunod na malalakas na pag-atake, na sinunog ang isang malawak na lugar sa harapan nila. Nagulat si Vikir at nakilala ang spell bilang Burn. Napansin din niya na gumagamit siya ng quadra-casting technique para sa burning spells, at napansin niya ang pagtaas ng lethality ng kanyang mga pag-atake. Si Camus, na hinimok ng pagnanais na ipaghiganti ang kanyang nakababatang pinsan, ay nagpatuloy sa mga spells, determinadong isagawa ang kanyang paghihiganti. Biglang gumamit ng dart blower ang isang barbarian at bumuga ng karayom na dumapo sa leeg ni Camus. Naramdaman niya ang kirot at napagtanto niyang nalason siya. Napansin ni Camus ang isang barbarian na nakaupo sa likod ng isang lobo na umatake sa kanya. Bumagsak siya sa lupa, hindi makagalaw dahil sa nakakamanhid na lason. Pinagmasdan ni Vikir ang kanyang kalagayan at naisip sa kanyang sarili na siya ay isang pabigat.
Pagkatapos ay naghagis ng lubad ang barbarian patungo kay Camus, ngunit mabilis itong nahuli ni Vikir bago pa ito maabot sa kanya. Pinuri ni Camus si Vikir sa kanyang pagsalo sa lubid. Tumingin si Vikir sa kanya at iminungkahi na mas mabuting umatras na sila. Kinwestiyon ni Camus kung ano ang mangyayari sa mga bukirin at mga bihag. Sumagot si Vikir na mas matalinong iwasang makisali sa mga labanan hanggang sa dumating ang pangunahing puwersa mula sa Baskerville. Si Camus, na determinadong ipaghiganti ang kanyang pinsan na kinuha ng mga barbaro, ay tumangging umatras. Tiningnan siya ni Vikir at hinimok siya na gumawa ng isang makatwirang desisyon. Gayunpaman, sa susunod na sandali, naramdaman ni Vikir ang pag-atake ng palaso mula sa likod ng kanyang ulo. Sa mabilis na reflexes, nagawa niyang iwasan ang arrow sa tamang oras. Pinagmasdan ni Vikir ang barbarian na batang babae na naglunsad ng palaso at nagtaka kung ito ba ang mapanirang kapangyarihang binanggit ni Camus kanina. Gayunpaman, habang nawawala sa kanyang pag-iisip, isang barbaro ang dumating sa kanyang likuran at mabilis na kinuha si Camus. Sa desperasyon, tinawag ni Camus ang pangalan ni Vikir. Desperadong humingi ng tulong sa kanya. Pinanood ni Vikir ang eksena sa pagkadismaya at pinag-isipan ang sitwasyon. Naalala niya ang isang panahon noong nakaraan ng si Camus Morg, na nagdadalaga pa, ay banihag ngunit bumalik pagkatapos lipulin ang mga barbaro. Sa kabila ng kanyang reputasyon bilang Queen of Le Rouge et Le Noir, napagtanto ni Vikir na kailangan niyang gawin ang kinakailangan. Biglang sinugod ng barbarong babae si Vikir, naglunsad ng isang pag-atake. Sa kapansin-pansing liksi, mabilis niyang iniwasan ang hampas nito, tumalas ang kanyang sentido. Sa kanyang pagkamangha, natuklasan niya na gumamit siya ng pana upang salakayin siya. Agad namang sinundan ng barbarian girl ng isang sipa na nagpatalsik pabalik kay Vikir. Sinuri ni Vikir ang sitwasyon at naisip na ang kanyang mga galaw ay iba sa ibang mga barbaro. Iniisip niya kung kailangan niyang gamitin ang kanyang tunay na lakas. Gayunpaman, sa kanyang sorpresa, sinubukan ng barbarong babae na magsalita sa kanyang wika. Sabi niya, "You and me, we meet again." Tiningnan siya ni Vikir at napagtanto na ang barbarong babaeng ito ang pinalaya niya noong sa panahon ng slave auction. Hindi niya maiwasang tawagin itong bastard sa isip niya. Nakangiting tumingin ang barbarian na babae kay Vikir at sinabing, "Nagkita tayong muli." Nag-flashback sa alaala ni Vikir ang slave auction kung saan pinalaya niya ang babae mula sa kanyang hawla. Saglit siyang nag-alinlangan, pagkatapos ay tinanong niya ang babae kung balak niyang gantihan ng paghihiganti ang kanyang kabutihan. Nilinaw ng barbarian na babae na ang kanyang paghihiganti ay nakadirekta sa Morg Clan, dahil sila ang dumukot sa kanya at ginawang alipin. Binigyang diin niya na ang Morg Clan ay walang direktang koneksyon kay Vikir. Sumakay siya sa kanyang lobo at nagpahayag na babayaran niya ang kanyang natanggap. Ipinahayag niya ang kanyang intensyon na maghiganti at kunin si Camus bilang kabayaran para sa kanyang naranasan. Kung nais ni Vikir na iligtas ang kanyang kaibigan, dapat niyang sundan ang mga ito.
Inisip ni Vikir kung kailangan niyang ipakita ang kanyang kapangyarihan sa sitwasyong ito. Maya-maya, dumating ang tiyuhin ni Camus, si Adolf, at tinawag si Camus. Tiningnan ni Vikir si Adolf Morg at nagtaka kung dumating siya pagkatapos malaman ang tungkol sa pananambang. Agad na sinimulan ni Adolf ang spell at tinawag ang mga barbaro na bastard. Inilunsad ni Adolf ang spell, na naging sanhi ng pagkabasag ng lupa, at hiniling sa mga barbaro na ibalik ang kanyang pamangkin. Ngunit ang mga barbaro ay mabilis na nagmaniobra sa ibabaw sa tulong ng kanilang mga lobo. Mabilis silang tumalon sa pagitan ng mga nabasag na bato at nakatakas. Nasaksihan ito ni Adolf ng may pagkadismaya at ipinahayag ang kanyang sama ng loob. Humanga si Vikir kung paano natapos ang pananambang sa loob ng tatlong minuto lamang matapos tumunog ang kampana ng babala. Lumaki ang sitwasyon dahil sa kapabayaan ni Camus at kawalan ng praktikal na karanasan. Napansin ni Vikir ang isang salamangkero na ipinaalam kay Adolf na naniniwala silang tumakas ang mga barbaro sa restricted area ng Le Rouge et Le Noir Mountain. Galit na bulalas ni Adolf nang marinig ang balita, lubos na alam ang mga panganib na nauugnay sa pinaghihigpitang lugar. Naunawaan niya na ang restricted area ay isang uncharted at delikadong lugar. Ang kanyang isip ay nag-aalala tungkol sa ideya ng pakikipagsapalaran doon sa gabi. Alam na alam niya ang mga panganib na dulot nito. Sa kabila ng pagkakahuli sa kanyang pamangkin, natagpuan ni Adolf ang kanyang sarili na nagtatanong kung may anumang aksyon na maaari niyang gawin sa suliraning ito. Sa sandaling iyon, nagsalita si Vikir, na nagsasabi na maaari pa nilang sundan ang mga barbaro. Nagulat si Adolf at tinanong ang mungkahi ni Vikir, dahil ang pagpasok sa kagubatan sa gabi ay itinuturing na mapanganib. Gayunpaman, bago makapagtanong pa si Adolf, pinutol siya ni Vikir at may kumpiyansa na sinabi na siya ay may malawak na karanasan sa pag-navigate sa masukal na kagubatan mula noong kanyang pagkabata. Nagmuni-muni si Vikir sa kanyang nakaraan, napagtanto na bago ang kanyang pagbabalik, nakakuha siya ng mahalagang kaalaman at kasanayan sa pamamagitan ng mga karanasan sa reconnaissance at pagsupil sa iba't ibang makakapal na kagubatan. Hinawakan ni Adolf si Vikir sa mga balikat, sabik na kumpirmahin ang kanyang kaseryosohan. Tinanong niya kung talagang nakatuon si Vikir sa gawaing kinakaharap. Pinayuhan ng salamangkero mula sa Morg Clan si Adolf, na tinutukoy siya bilang Grand Senator, na ang pakikipagsapalaran sa Le Rouge et Le Noir Mountain ay isang suicide mission. Gayunpaman, binalewala ni Adolf ang babala, iginiit na ang mga ayaw pumunta ay malayang umiwas sa misyon at hindi niya ito gagawin laban sa kanila mamaya. Tumingin si Adolf kay Vikir at kinilala na alam na niya ang hindi pangkaraniwang katangian ng batang individual na ito. Nag-aatubili, natanto niya na wala siyang ibang pagpipilian kundi ang umasa sa mga kakayahan ni Vikir.
Direktang tinugunan si Vikir, ipinagkatiwala sa kanya ni Adolf ang responsibilidad na iligtas ang kanyang pamangkin. Ang The Dense Forest of the Le Rouge et Le Noir Mountain, sa loob ng teritoryo ng Baskerville ay inilarawan bilang isang mapanlinlang na tirahan na puno ng mga lamok na sumisipsip ng buto, makamandag na matitinik na baging, tahimik na gagamba, at iba pang mapanganib na nilalang. Kilala ito bilang The Life Annulfing Forest dahil ang isang normal na tao ay hindi makakaligtas doon ng higit sa isang oras. Nang maglaon, mahigpit na sinundan ng mga tropa ni Morg at Baskerville si Vikir sa mapanganib na kagubatan. Mabilis na tumakbo si Vikir sa kagubatan, na pinahanga si Adolf Morg. Dahil hindi napigilan ni Adolf ang kanyang pag-usisa, tinanong ni Adolf kung ang lahat ng mga lalaki mula sa Baskerville clan ay tulad ni Vikir. Sinabi ng Staffordshire Baskerville na hindi lahat ng individual ay ganoon. Gayunpaman, kinilala niya na ang young master na si Vikir ay isang exception. Habang nakasalubong ni Vikir ang dalawang makamandag na bubuyog na humahadlang sa kanilang dinadaanan. Walang kahirap-hirap niyang inalis ang mga ito gamit ang kanyang kahanga-hangang kakayahan. Ang Baskerville Triplets ay naobserbahan ang kahanga-hangang pagpapakita ng kadalubhasaan ni Vikir at hindi nila maiwasang makaramdam ang pagkamangha, sabay nilang sinabing, ang cool niya. Biglang huminto si Vikir sa likod ng isang puno at inutusan ang grupo na huminto. Napansin niya ang ilang liwanag sa unahan at ipinaalam sa grupo na naniniwala siyang hindi masyadong malayo ang pagtakas ng mga barbaro. Pagkatapos ay ibinahagi ni Vikir ang isang alingawngaw na narinig niya tungkol sa mga mangangaso ng balek na nagkakalat ng mga tuyong dahon upang makinig sa mga tunog ng mga humahabol sa kanila. Binigyang diin niya ang pangangailangan para sa karagdagang pag-iingat mula sa puntong iyon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, lumapit si Adolf kay Vikir at binato siya ng spell na tinatawag na Silence. Tiningnan siya ni Vikir na may nagtatanong na ekspresyon, at mabilis na ipinaliwanag ni Adolf na ang mahika ay pipigil kay Vikir na gumawa ng anumang ingay habang siya ay naglalakad. Ngumiti si Adolf at ipinahayag na siya ang hahalili mula sa puntong iyon, na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa tulong ni Vikir. Tinukoy niya si Vikir bilang kanyang pamangkin, na iniwan si Vikir na naguguluhan habang iniisip niya ang kahulugan sa likod ng pampamilyang terminong ito. Hindi kalayuan sa kanilang kinalalagyan, ang mga barbaro ay nagtayo ng kanilang kampo sa kagubatan, na may apoy sa gitna. Si Camus, na nakatali sa isang puno ng kahoy gamit ang mga lubid, ay sumigaw sa mga barbaro, na nagbabanta na susunugin silang lahat hanggang sa mamatay kapag siya ay nakatakas. Ipinagmamalaki niya ang kanyang espesyal na bola ng apoy at binalaan sila na ihanda ang kanilang sarili. Gayunpaman, hindi siya pinansin ng mga barbaro, malamang dahil hindi nila maintindihan ang kanyang wika.
Ang mga barbarong babae na nakatayo sa harap ni Camus ay nagkukwentuhan. Ang isa sa kanila ay nagpahayag ng kanyang pagkagusto sa lalaking nakatagpo nila kanina, habang binanggit ng kanyang kasama ang kanyang pagkabigo sa pangangaso ng asawa. Pinagmasdan ni Camus ang kanilang pakikipag-ugnayan at nag-isip sa sarili, bigo na hindi man lang sila nakikinig sa kanya. Napagpasyahan niya na pinag-uusapan nila ang husband hunting at wife hunting mula pa kanina. Iniisip niya kung ito ba ang dahilan kung bakit nila tinambangan ang kanilang grupo. Biglang lumapit kay Camus ang barbarong lalaki na nakahuli sa kanya. Kinausap niya ito sa barbarong wika na may ngiti, na nagmumungkahi na dahil nakuha nila ang napakahusay na babae, lahat ng lalaki sa kanilang tribo ay magnanasa sa kanya. Sigaw pabalik ni Camus, tinawag siyang perverted bastard at kinukwestiyon ang kanyang intensyon. Nakiusap siya na sa halip ay patayin siya nito. Napakamot sa tenga ang barbarian at sinabing hindi niya naiintindihan ang sinasabi nito. Hinawakan niya ang kanyang mukha sa kanyang baba at sinabi niya na maaari niyang sabihin na siya ay nagsasalita pabalik sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa kanyang mga mata. Sa masamang ekspresyon, dinilaan niya ang ulo ng palaso sa kanyang kamay, na nagmumungkahi na naniniwala siyang kailangang disiplinahin ang mayabang na alipin na ito. Nang malapit nang lumaki ang argumento, dumating sa pinangyarihan ang barbarian na batang babae, na iniligtas ni Vikir mula sa subasta ng alipin. Tinukoy niya ang barbarian na lalaki bilang si Ahon at mariing sinabi sa kanya na layuan ang kanyang alipin. Natigilan si Ahon at tinawag siya bilang Commander Ian, buong pagmamalaking sinabi na siya ang nakahuli sa kanya. Ngunit tinawag ni Ian ang kanyang mga salita na kalokohan at sinabihan siyang panatilihing mahina ang kanyang boses. Sinubukan ni Ahon na ipagtanggol ang kanyang sarili, tinanong ang kanyang pagsuway at iginiit na siya ay nagpaputok ng isang paralisadong palaso at naglagay ng bitag upang makuha ang kanilang target. Bilang tugon, itinuro niya na salamat sa kanyang interbensyon na nailigtas ang buhay ni Ahon, dahil napigilan niya ang batang lalaki na magaling sa espada. Kung hindi dahil sa pakikialam niya, patay na siya ngayon. Kinwestiyon ni Ahon kung si Camus ay naging buti ng commander, na kinumpirma ni Ian. Pinagmasdan ni Camus ang kanilang argumento at pinag-isipan kung nagkaroon ng panloob na pagtatalo sa mga barbaro. Sa kanyang limitadong pag-unawa sa wikang barbaro, natukoy niya ang pangalan ng batang babae bilang Ian at hinihinuha ang kanyang tungkulin bilang commander. Pagkatapos ay sinabi ni Ahon ang katotohanan na si Ian ay isang babaeng commander. Sagot ni Ian, tinanong siya kung ano ang pinagkaiba nito. Napagtanto ni Camus na taglay ni Ian ang kakayahan upang labanan si Vikir, na isang mababang ranggo na nagtapos. Kung gusto niyang tumakas, alam niyang kailangan niyang harapin si Ian kahit papaano. Itinuro ni Ahon ang kanyang daliri kay Ian at ipinahayag na hindi niya kukonsintihin ang katigasan ng ulo nito dahil lang sa isa itong commander.
Nagalit si Ian, at pinalibutan siya ng asul na aura. Sa isang mabangis na tingin sa kanyang mga mata, binalaan niya si Ahon na kung ito ay asar, maaari itong lumapit sa kanya anumang oras, at gagawin niya itong isang madugong gulo. Nabalot ng takot si Ahon, at nabalot ng malamig na pawis ang buong katawan niya. Itinaas niya ang kanyang mga kamay bilang pagsuko, kinikilala ang pagkatalo. Inamin niya na hindi siya galit at sinabihan si Ian na gawin ang gusto niya. Pagkaalis ni Ahon sa eksena, tumingin si Camus kay Ian at naisip na tila nanalo ang dalaga sa kanilang alitan. Ibinaling ni Ian ang atensyon kay Camus at pinuri ito sa magandang mata at pangangatawan. Inamin niya na ang mga ganitong katangian ay inaasahan sa kanya bilang magiging pinuno ng Morg Bloodline. Gayunpaman, sinipa ni Ian si Camus at ipinahayag na siya ay nahuli ng mga Morg Bastards at ibinenta sa pagkaalipin. Siya ay sapat na maswerte at nagawa niyang takasan ang kapalaran na iyon ng may kabaitan, ngunit binalaan niya si Camus na hindi siya magiging maswerte. Nangako si Ian na aayusin si Camus hanggang sa puntong mararamdaman niya ito sa kanyang buto at kaluluwa. Binanggit niya na ang pagsasagawa ng mga mababang gawain, tulad ng pagdila sa pagitan ng kanyang mga daliri sa paa, ay magiging isang pang-araw-araw na gawain para kay Camus. Maya-maya lang, isang malakas na sigaw ang nagmula sa likod ni Ian, at sa pagtalikod niya, nakita niya ang isang malaking apoy. Tinanong niya kung ito ay isang pagsabog. Ang isa sa mga barbaro ay nilamon ng apoy at sumisigaw sa sakit. Samantala, ang iba pang barbaro ay naghanda ng kanilang mga armas at sumigaw na ito ay isang ambush. Isang figura ang lumitaw sa harap ng apoy at kinundena ang mga barbaro, na nangakong babayaran sila sa kanilang ginawa. Sumilay ang ngiti sa mukha ni Camus nang makilala ang boses at sumigaw, "Tito." Si Adolf Morg na may pananagutan sa napakalaking pagsabog ay nakatayo roon habang nag-aapoy pa rin ang kanyang mga kamay. At sa matigas na boses, hiniling niya ang agarang pagbabalik ng kanyang pamangkin. At dito nagtatapos ang ikalabing pito na parte. Like, share and subscribe para updated kayo sa part eighteen ng ating video.